Marc Pingris, nilinaw na wala silang special na ugnayan ng aktres na si Kim Rodriguez. Sa wakas nga ay nagsalita na si Marc Pingris tungkol sa kumakalat na isyu sa kanila ni Kim Rodriguez. Pinabulaanan nga ng basketbolista at tinaguriang Pinoy Sakuragi na si Marc Pingris ang mga kumakalat na balitang may namamagitan sa kanila ng aktres na si Kim Rodriguez. Sa kanyang Facebook page ay diretsahang sinagot ng asawa ni Danica Sotto ang mga intriga na ibinabato laban sa kanya. Walang katotohanan ang mga lumalabas na balita tungkol sa amin ni Miss Kim Rodriguez, saad ni Marc. Pagpapatuloy pa niya, walang namamagitan sa aming dalawa gaya ng sinasabi ng ibang tao. Aniya pa ni Marc, nakasama lang raw niya si Kim sa isang basketball event at noong minsay naging news ito ng kanilang basketball team. Nagpapasalamat naman ang basketballista sa mga taong nagpakita ng concern sa kanila, sa kabila ng mga negatibong komentong ibinabato sa kanila. Salamat din sa nagpaabot ng concern, okay kami ng pamilya ko, huwag na po tayo magpakalat ng mga balita na hindi totoo, saad pa ni Marc. Samantala, humingi naman ng respeto ang basketbolista at hiniling na huwag nang idamay ang kanilang mga anak sa issue. Humihingi po kami ng respeto para hindi madamay ang mga anak namin ni Danica. Salamat po at God bless po, pakiusap pa ni Marc. Samantala, una nang ipinagtanggol ng best friend ni Danica na si Pebbles Duque ang basketbolista tungkol sa issue. Remark Pingris, that photo was taken before pa February 16, my best friend Danica and him have a very beautiful family. Holy Week na, dasal na lang po tayo para naman mabawasan yung mga kasalanan natin, say ni Pebbles. Samantala, umani naman ng libo-libong komento ang post na ito ni Marc Pingris at merong 650 shares.